Ngayon ay 8:40, alas 8:40 ng gabi. And meron pang araw po dito. So kakatapos ko lamang pong mag dilig dito po sa ating garden. Medyo natagalan tayo ngayon sa pagdidilig dahil lahat po ng ating mga tanim ay atin pong diniligan. Ayan, medyo hingal pa tayo. So pati yung sa harap, so lahat po, pati yung mga bulaklak, lahat ng ating mga halaman ay nagdilig po tayo ngayong gabi. So bago po ako pumasok ng bahay para magpahinga kasi bukas meron po tayong pasok ng maaga. So papakita ko na lang muna yung ating mga ibang halaman na hindi pa naipakita doon sa ating update, no. So dito yung ano, ito yung watermelon. Yan. So medyo nakabawi na po siya kasi nung nakaraan, kung nakita niyo yung aking mga unang vlog, di ba? Kagaya po ng ating ibang halaman is dilaw po yan siya at <coughs> excuse me, down talaga siya. So ngayon medyo green na, so sana makabawi itong mga to, no. Yan, may bulaklak na nga, ewan ko lang kung mabuo po yan. Yan. So isang bed to na watermelon. Tapos yung katabi niya, yung ating ano, yung ating melon. Ayan, honeydew, cantaloupe. So sama-sama po yan sila. So maganda na actually. Lumalabas na nga sila dito. Papakapit ko yan dito kasi may gapangan naman yan dyan sila, oh. Ayan. Dahil sa sobrang dami, ini-invade nila yung ating garden. So baka ito pag makahabol, magsalubong sila sa gitna. So wala tayong madaanan. Kaya dapat ayan natin to. Kasi may bunga na to, ayan oh. Yan, kanina nakita ko nung ako'y nagdidilig. So hindi ko lang alam yung iba. Yung iba kasi kung may bunga na. Ayan. Tapos sa gitna niyan may isang watermelon na nakahalo ito. So maganda na siya. Ang dami ng bulaklak. Ayan, so humabol siya. Humabol po itong ating mga halaman ngayon, no. Itong ating honeydew, akala ko hindi na makakahabol, pero humabol pa po sila. So dapat to, dun kayo gumapang sa loob. Ayan, oh, may mga bunga siya, oh.
Yan o. So bukas, kasi gabi na ngayon, mag-ano tayo, manual ng pollination para mabuo siya. Siguradong mabuo. Yung mga yan bukas buo na yan. Yan. So yan, so kabilaan po to, puro siya ano, honeydew. So nakabawi po siya. Maganda na yung tubo niya. Yan. Uy, may slug. Slug. Tapos dito, Black Panda to eh. Dito lang. Patayin ko tong slug. Ayan. Black Panda na ito to. Ito siya ay Black Panda dyan. May bulaklak na to. Ito. Yan. Black Panda po ito na may halong long green. Yan. Makikita naman po natin yung pagkakaiba ng Black Panda saka nung ano, Millionaire. So mas malapad yung dahon niya kumpara ito, kasi dito Millionaire to eh. Ayan. Yung mga yan. So halos pareho lang pero medyo maitim siya. Stem niya. Ito, hindi ko alam kung Millionaire siya, no. Pero ito, Black Panda. So yan, yung ating isang bed na may sibuyas tsaka may ano, may talong. So may mga bulaklak na, so umpisa na sila. Yung ating long green, meron na rin. Ito. Mahabol sila, humahabol. Yan, may mga bulaklak na rin, ayan, oh. So, pinapabulaklak na namin yung ating mga halaman, no. So, bukas ang gagawin ko, magdadamo ako kasi hindi pa ako nakapagdamo. Puro muna ako. Kahapon kasi nag-ano ako eh, naggupit tayo ng ating ano, nagdamo. Ngayon naman, yan, nag-ano tayo, nagdilig. So bukas wala muna akong dilig. Ito naman yung ating kangkong. Pwede na to. Yan. Ibang variety to kumpara nung nakaraang taon, no. Kasi yung nakaraang taon mas malapad. Meron din tayo nun, ewan ko lang kung makahabol. So ito sa Sabado. Kaya lang may overtime kami, kaya baka Linggo na ako makapag-harvest or Friday ng hapon. Depende po, no. Kung hindi tayo masyadong pagod. Pero so try natin mag-harvest pa rin. Cherry, ayan, namumula na. Ewan ko lang kung lalaki pa to kasi namumula na siya eh. Nung nakaraang taon kasi, ano tong mga to eh, malalaki. Ewan ko lang ngayon kung lalaki pa siya. No. So, ang dami kasi.
And ito rin yung isang black panda po natin dito. Ayan. Tatangkad. Ayan yung bulaklak niya, oh. So unang beses po tayo nagtanim ng black panda. Dito naman mas maraming siyang black panda kumpara sa long green. Yung mga nasa gilid po, ayan yung kulay green doon dahon. Long green naman po yun. Long green eggplant. Ito ay black panda. Maganda siya. Ito naman ay laptukay. Ground cherry or tino-tino. Ayan, may bunga na. Wild lang siya, no? Ayan, oh. Hindi natin siya tinanim, no? Ayan. So ito yung ginagawa ko pagka tapos namin magdilig, maglinis sa garden. Ikot muna bago tayo pumasok para makita natin kung may mga insekto para makuha natin. So dito, naging madumi na naman yung ating tambayan, no? Kasi busy tayo masyado. Okay, tapos dito, yung okra. Mas maganda yung okra ngayon doon sa harap, pero ewan ko lang kasi maganda na yung panahon kung humabol sila. Yung bunga. Kasi yung ating ano, yung ating okra doon sa harap, ganito rin yung itsura dati, pero ngayon malalapad na yung dahon. Yan. Yung mga bunga. Tapos dito, patola. Medyo okay na rin siya. Ayan. Ito, may bunga na nga. Babungahin ko na lang to para maka-harvest tayo kahit papaano. Ayan, oh. So, ayan, gumagapang na sila. Medyo okay-okay na, no? Ayan. Patola po yan. So, sana humabol. Ang daming bunga. Ating peas. Sitsaro. Kakakuha ko lang to kahapon. Marami na naman. So, i-harvest ko to para dumami pa yung kanyang bunga. Sarap to sa pansit. Oo, kinakain ko to ng ganito lang siya, oh. Hilaw lang. Piliin ko lang yung medyo mga gulang na para lumaki pa yung iba. Tapos, kasi pag hindi mo siya kinuha, humihinto siya ng bunga eh. Kaya dapat kunin. Pero dami niyang bunga. Ayan. Ayan.
Tapos yung baba po niyan, tanglad. Ayun yung ating tanglad, oh. Yan. Mabol, oh. Sana mas dumami pa kasi ubos na yung tanglad natin nung nakaraang taon. So para meron tayong ano, mai-freeze na naman po. Pinifreeze kasi namin yan eh. Dito rin gumanda, humahabol pa yung ating pole beans, oh. Gumapang pa, akala namin end na nila. Pero ngayon, grabe yung bulaklak din. Laban din sila. Laban. May bulaklak na rin yung ating millionaire. Aba, nalaban pa yung ating mga ano. July 17 po ngayon. July 17. Yan. Dito, ganda na yung ano niya, top. Halos lahat naman ng ating mga halaman ay nakabawi na. Maliban sa ating ibang kangkong kasi talagang mahina. Ewan niyo kung bakit. Hindi lahat maganda. Pati yung ibang nagtanim ng kangkong dito, yung ganun din ang problema nila. Kinakain ng insekto, naninilaw. Ito cabbage, malambot pa. Hindi pa siya pwede. Yan. Yung maliban dito, may cabbage tayo din. Mamaya puntahan natin. Doon tayo mag-end ng ating vlog kasi lalapad ng dahon. Dito ay patola rin po to. Ayan. Di ba? Yung mga malapit nang mamatay dati. Ngayon, masigla ulit sila. Yan. Patola, sa kabilaan po yan, no? So sana humabol pa at magkaroon pa siya ng bunga at umabot pa siya dito sa ating ginawang trellis. Yan. Yan yung ating mga patola dyan, oh. Nakapit na, gaya nung ating ano, gaya po nung ating tawag dito, ampalaya. Oopsie, mamaya ko na lang ayusin. <laughs> May hawak kasi ako. Hawak ko rin yung cellphone ko. Okay, so ngayon, puntahan natin yung ano, yung ating cabbage. Ay, teka lang, meron pa tayong kangkong dito. Yan, medyo maganda lang kaunti yung kangkong dito. Ibang variety po to, yung malalapad yung dahon po niyan. So sana gumanda. Yan. Tapos sa likod niyan, mga bulaklak. Tapos dito, tanglad din na nasa paso. Yan, tanglad.
Ang hirap kasing magpabuhay ng tanglad dito. Dapat maaga ka magtanim para lumaki sila. Kasi from the seeds yan eh, galing sa buto hanggang sa lumaki sila. Dito ay carrots. Ayan, may laman na siya. Ano yun? Ayan, may laman na siya. 2 linggo na lang, pwede nang pagtiyagaan yan. Gabi. Oh, ha? <laughs> 2 linggo na rin, makakapag gulay na ako ng gabi. Yan, pwede ko nang bawasan yung mga dahon yan. Fresh. Ito yung ating ano, oh. Balak kong i-trim yung dahon niya kasi sobrang lalapad. Nasobrahan sa lapad din ang dahon, oh. Hindi ko alam kung ano. Oh, medyo matigas na. Ba, pwede na tayong magpansit. Pansit ito, ito. Tapos may ano dun, may tawag dito. Nalimutan ko pangalan. Carrots. Teka lang, ang daming slug na naman. Ano to, lalaki, babae? Ay, babae. Kailangan ko ng lalaki. Para pang ano ko, ipang pollinate ko sa kanila. Wala akong makitang lalaki. Puro babae ang nagbukas ngayon. Okay, so ang daming slug. So, yan o, lumabas sila ngayon. Kailangan ko itong lagyan ng ano, gamot. So dito muna po ako mag-end nung ano, nung ating vlog kasi ang daming slug. Kukunin ko muna yan. Ayan. So yun yung ating ano dito, cabbage, oh. Yan, so hanggang sa muli po, maraming salamat at ako'y magtatanggal muna ng mga slug. Yan, so yan po muna yung ating vlog sa araw na ito. Yan. Magandang gabi and maraming salamat po.